Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang Abante Tips at Paalala para sa life na kay Bongga! September 6, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, Happy Star ay nasa chart. Maging grateful sa lahat ng blessing na natanggap, maging masiyahin at positive mindset. Gold at 20 sa Rat. Kay Ox naman tayo, ipagluto si partner ng masustansya at masarap na pagkain. Bigyan ng oras. Mag-move on na sa maling nangyari noon. Blue at 2 ang swerte sa chart. Kay Tiger naman tayo ha, negative star activated ngayong araw. Huwag mangako kung hindi mo kayang tuparin ang usapan na yan. Silver at 5 ang swerte sa chart. Kay Rabbit naman ha, ikaw ang pinakamaswerte for today. Mas lalo pa ang pagsipagan, malapit ka nang makuha o matanggap ang iyong matagal ng pangarap. Pink at 16 ang swerte. Kay Dragon, may magandang mangyayari sa buhay. Activated ang Output Luck Star. North direction, swerte yan. Brown at 10 ang swerte sa chart. Kay Snake naman tayo, huwag maging worried sa lahat ng nangyayari dahil may magandang blessing na parating naman. Red at 1 ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, iwasan na ang chismis. Naku, Mama Marites. Mag-focus lang sa sarili mong goal sa buhay. Huwag agad maniwala sa mga sinasabi nila. Magkaroon ng tiwala sa sarili. Green at 7 ang swerte kay Horsey. Goat naman tayo ha, Love Star activated. Maging malinis sa katawan, mag-ayos, magpabango para ikaw ay magustuhan ng liligawan. Violet at 9 ang swerte sa chart. Kay Monkey ha, Happy Star ay nasa chart. May isang matandang babae ang maghahatid sa iyo ng magandang balita. May letter L, A, E, B sa kanyang pangalan. Yellow at 4 ang swerte. Rooster tayo, conflict day today. Iwasan muna ang paglipat ng bahay. Magpa-feng shui kay Master Hanz. May tao namang makakatampuhan pagdating sa pera. Peach at 12 ang swerte. Kay Dog naman tayo, umiwas sa pakikipagtalo sa kapwa at umiwas sa mga agam-agam. Magpunta kay Master Hanz Cua para sa pangguhit ng palad reading. Ang maswerteng oras for today, 9 a.m. East direction, hindi maswerteng oras, 7 p.m. Orange at 3 ang swerte kay Year of the Doggy. Year of the Piggy naman tayo ha. Happy Luck Star ay nasa chart. Maraming opportunity, kaya naman ipagpatuloy lang ang pagiging masipag sa negosyo. Marami kasi ang tatangkilik dito. White at 17 ang swerte kay Year of the Piggy. Muli po ha, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong mga palad na salalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante!